Hello guys, finally naabot na jud ang akong Security Bank Wave Mastercard. Grabe dugay na kay ko nang apply ani pero pirmi lang ko ma-decline. Nag-apply po ko sa laing bangko og laing credit card pero wala gyapon ko na-approve. Dahil lahi na nga bangko akong gi-applyan pero sige lang ko og ka-fail. 6 months ko sigig try tapos karon ra jud ko na-approve. Mura jud ko nakadaog og jackpot guys. After na ko sa 6 months sig pang apply na ko murag nakaingon ko ba nga dili man na ata ni para sa kuang credit card. Tapos na, na nawag sa kuwa eh, agent taw siya sa Security Bank. Nangutana siya kung interesado pa ba kung magkuha o credit card? At first, dili ko mo kaya Ang number niya gagamit kay mura siya pang scam ba? So, daghan ba yung scammers ka rin no? syempre vigilant yun ta. Mau to, daghan kayo storya. Tapos, niingon ko, depende kung nabay annual fee. Pag ingon niya, walay annual fee for life, aw automatic go na dayon ko. Actually guys, naana ko yato, katong at revolving credit card nga usually, ginagamit na ko to siya kung magpalit ko online. Okay naman pero dako-dako yung patong kung i-convert ni into installment. Makita ni mo ang interest, mura ayang pud ba labi na kung tight imong budget mao to nga gusto gyud ko nga naa proper credit card nga mas gamay og tubo og mas daghan og benefit gusto gyud ko magka credit card tungod sa mga kalit-kalit nga gasto kanang mga panahon nga walang wala pero naay mga kinahanglang bayran murag emergency bills repairs o basig na akay gustong paliton nga importante para sa trabaho or balay og karon guys sa edad na ko karon murag dili pug ko ganahan nga manghulam og kwarta sa ubang tao so mao to naka ko nga magkuha gyud og credit card nga masaligan and guys the best best part, ang credit limit sa akong credit card kay 6 digits. And imagine guys, this is my first credit card. Bang wala ko nagdahom ngayon, ani di kada ang akong credit limit. Di ko katuo nga kaning credit card, dako dahil siya o credit limit. Pero make sure, Jude, nga makatabang dyan sa ako for the future. Of course, magbantay gihapon ko sa paggamit ani, importante ang disiplina. Pog, ang nindot kaayo, kaning card niya ilang gihatag sa ako ad. ang security bank wave mastercard kay sulit Jude kaayo siya. Nga numa, number one, walay annual fee for life. Dili na ni mo huna, -huna naon nga kada tuig na akay bayronon libre jud siya forever ikaduha na ay cashback every time nga mag online purchase ka sa Shopee Lazada Food Panda Grab na akay 1% nga cashback makatipid ka bisag gamay na pero useful jud siya in a long run ikatulo low interest rate kung malangan mangani gani kag 2.5% ra ang interest compare sa uban cards or katong atome nga medyo taas para nako ako, dako kay ni siyag tabang ug makatabang ni siya nga mas organize ang akong budget og dili na ko ma-pressure or nga manghuwam. Basta kabalo lang gyud taon sa uni paggamit sa sakto. So kung plano nimo magkuha og credit card, ayaw kadlok basta responsable lang ka. Mao ni ang akong mga tips. Ayaw gamita sa mga butang nga once ra, focus lang ka sa mga needs. Bayri ang full amount kada buwan para walay tubo. I-monitor imong gastos. Ako nagalista gyud ko para klaro tanan. Ug kung naa kay existing cards like sa AQUA Atomic card, ayaw lang pud sigig patong-patong, balance lang gyud tanan. So mao guys, happy kayo kung ana -ana ko nga naa na koy Security Bank Wave Master card lisod og dugay ang process pero worth it jud siya kini nga card, dili lang pang shopping pang emergency pang diskarte ug pang protection siya sa kaugalingon kung paresta og goal nga magka peace of mind og financial control basi kini na pod nga card ang para sa imo daghang salamat sa pagpaminaw og hinaot nga nakatabang ko sa inyong decision making kung naamoy mga pangutana comment lang mo og ayo kalimot diskarte lang jud permi disiplina og pagtuo sa kaugalingon